Muni, ora, ganina, mga foam. Karon, kini na po na mo ginasa pasaka sa taas. Ang mga kuan. Mm. Muna po niya mo panghakot.
Hmm. Abroad pa more.
Oo. Sati, abroad pa mo. Ang among ilong diri nga gadapla ang murag kabaw. Samot jud nga murag kabaw kay kuan. Uy, Ginoo. Kapoy man mga higala. Kapoy ba kay naggunit pag ko video man gud niya nagdala-dala ko nagpabuyag man kita ni kay aron na gyud ebidensya nga nani gyud ang trabaho sa abroad nga dili gyud dalim.
Lalo na ang hapit ng sweldo.
Mm.
Pero hindi ka nagtrabaho sa abroad.
Mao gyud.
Pag-isipan yun ninyo ng mabuti bago kayo mag-abroad.
Inhale, exhale. Kana. Oh, muna na. Mm. Oh, sige.
Tingnan niyo.
Mm. Tanawa.
Tingnan niyo itong dinadala namin dito sa abroad. Mm. Kaya niyo ba yan?
Mm. Hinana may ka-strong. Hinana may ka-strong dili nagabot sa kamera, smile, murag walay nahitabo, di ba? So, pa feeling ko para gyapon. So, yun na nami. Oh, pahuway sa tagamay. Okay, bye.